So good morning mga kajunkers, welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong kajunkers si Erwin at welcome po dito sa Kajunkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. So good morning mga kajunkers, ang araw ngayon ay Tuesday, October fifteen na mga kajunkers. So ngayon mga kajunkers, no, so nakikita nyo, nandito ako sa isang sasakyan. Ayan. So mga kajunkers, no, uh, three weeks tayo hindi nakapag-upload ng video dito sa aking channel mga kajunkers dahil may mga nangyaring hindi maganda doon sa panahon ng mga nakaraang linggo. So yung truck ko tsaka yung adventure ko mga kajunkers ay pinahatak yun. Nireklamo yun ng kapitbahay ko. Hindi siya umaamin pero wala namang ibang mag- magrereklamo din kundi siya lang naman din. Nireklamo niya kami sa M M D A, gumawa siya ng sulat, pinadala sa munisipyo. Si munisipyo sinabihan kami na mayroon na reklamo na sila natanggap tungkol sa amin dahil doon sa mga truck. So binaliwala namin ng isang araw kasi kinabukasan, kasi nung mga time na yon nag-a-apply ako bilang isang uh, family driver pero bumagsak ako dito sa isang company driver. So wala masyado kasing tawag doon sa pagiging family driver. So ngayon, uh, halos magwa one month na ako dito nga sa company na pinagtatrabaho ko ngayon, pinagdadrivean ko mga kajunkers, no. So dito sa trabaho ko ngayon, uh, samahan nyo na lang ako, suportahan ninyo ako sa mga uh, darating na mga araw, linggo, buwan, no, dito sa uh, bago kong journey bilang isang company driver. So pero hindi pa rin mawawala bilang isang ating buhay ka-junkers dahil uh, yun nga ang uh, pangunahing hanap buhay ko noon nung uh, nung bukas pa yung junk shop ko, diyan ako diyan ako skilled talaga sa pagja-junk shop. So kahit eto magandang bagay din to, naging nagkaroon kami ng problema sa junk shop, yon. So yon, update ulit kayo mamaya, baka dumating na yung kasama ko kasi uh, hindi ko pwede kasi pakita yung mga uh, sang uh, kung ano yung mga dala naming gamit. Pero ang dala naming mga dinideliver namin mga junkers, ano, uh, mga uh, gadgets, no? So hindi namin pwede mapakita sa inyo. Ako hindi ko pwedeng pakita, baka mapanood to ng kumpanya, mapagalitan pa ako. So pakita ko lang sa inyo yung mga truck, pero yung mga plate number hindi ko pwede ano yun. Yung tsura ng truck hindi ko rin pwede pakita. Kumbaga yung mga gilid-gilid lang, yung mga ganon. So yun, update ulit kayo mamaya. Ah, nandito kami, nandito kami sa Cubao. Ah, dito kami sa Cubao sa isang mall, no? Ah, nagbababa kami ng unang delivery ngayon. So alas nuwebe na ng umaga, eight fifty na, alas nuwebe. So yun, uh, samahan niyo ulit kayo mamaya hanggang sa ating pag-uwi. At bago matapos ang video natin for today, syempre magpa-price update tayo ng presyo ng bakal tapalodo yero kala Boss A dahil meron na namang pagbabago. So yan o. So three weeks tayo hindi nakapag-upload. So mamaya kwentuhan tayo ulit at baka bumalik na yung kasama ko. So yan o, dito tayo sa Cubao. Uh, Ah. So, yun mga ka-junkers, no? Ah, nandito na kami ngayon sa aming pangalawang destination, no? So, dalawang, pangalawang naming dideliveran. So, yun, maraming mga ano rito. Mga nagde-deliver. Dito kami naman sa Marcos Highway naman mga ka-junkers, no? Sa isang mall, nagbagsak ulit kami ng mga unit. Ah, so yung kasama ko nandun na sa taas ng mall kasi nahabol namin yung uh, pag-deliver kasi may cut-off dito sa sa mall na to, may cut-off four hours. So eleven. Tapos yun, susunod na naman. So yun, update ulit kayo mamaya mga ka-junkers. Ha? So ayun, tara, let's go! So good morning ulit mga ka-junkers. Ang oras na, update ko kayo. Uh, time check, uh, eleven seventeen na ng uh, magtatanghalian na mga ka-junkers, no? So dito tayo ngayon sa uh, pangatlong delivery namin. So pangatlong bagsak. Dito pa rin to sa may Marcos Highway, no? So andun yung andun yung truck namin, andun yung truck namin. <laughs> So katatapos lang namin mag mag, uh, mag magdiskarga. Yon. So, kasama ko nandun na sa taas. So maaga-aga pa. Uh, matatagal na lang yan dun sa may pag-check, no? So yun, uh, mainit dito. So dito nga kami ngayon sa isang mall ulit. So yun, ito lang muna tayo. So ito nga mga mga guys, no? Uh, napapansin nyo ba? Ah, napapansin nyo ba? Ah, medyo pumayat ako. <laughs> Pumayat tayo mga ka-junkers eh. Dahil nga nung nag-a-apply ako mga ka-junkers dito sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko ngayon, uh, na-interview ako doon at may requirements doon na mga N B I ganon. Tapos meron din requirements doon na medical. So nung nagpa-medical ako mga ka-junkers, uh, nagkaroon ng problema sa medical ko. Ang ang resulta nung medical ko mga ka-junkers, meron akong ano, stage two hypertension. So nasa kulang-kulang two hundred plus yung one eighty-eight over one fifteen yung aking blood uh, blood B P, no? So nung pinasa ko nga yung ano ko noon, doon sa, di ko makalain na ganun, akala ko okay lang. Pinasa ko doon sa H R ng kumpanya, sabi nung H R, hindi daw pwede magsimula hanggat hindi bumababa yung uh, dugo ko mga ka-junkers, yung blood, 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 blood pressure ko, hindi bumababa. So kasi nga, driver ang in-applyan ko, siyempre mainit, iba-iba ang panahon, klima.
So yun, so sabi, binigyan ako, alas nung nakausap naman ako nung pinaka-supervisor sa mga driver, sa mga delivery, na bigyan niya daw ako ng isang buwan, gano'n. Pero hindi mismo yung nagsabi sa akin noon. Ang nagsabi sa akin noon yung uh, kakilala ko doon, no, na isang buwan nga daw, bigyan ako ng isang buwan, pwede pa naman daw. So yun. So ang ginawa ko, dahil nga meron akong background as a, as a, as a runner, nagra-running kasi ako dati mga kajankers eh, sa mga una kong vlog. Alam ko yung pagpapababa ng B P, kumbaga kaya ko magpabagsak ng katawan. Parang ganun, parang ganun lang. So yun, nung nalaman kong hindi nga ako makapagsimula agad, dahil siyempre gipit na rin ako, ayoko naman manghingi sa anak ko. Ah, kinabukasan nung, nung nakausap ako ng H R na hindi nga ako makapagpatuloy muna, pahinga muna ako. Yun, nag-decide ako na mag, mag-fasting. So nag-fasting ako ng uh, twenty-four hours. Ah, unang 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 araw ko muna, ginawa ko muna ano, sixteen hours, sixteen eight, uh, intermittent fasting yung ginawa ko. eight hours kang kakain, yung window na yun, bahala ka na dun sa eight hours mo kung anong araw, anong oras ka, anong oras mo, tatlong hatiin mo, ilang hati ba yung kain mo doon. Tapos yung susunod na sixteen hours, yun, ah, wala na yun, tubig-tubig na lang yun. So ginawa ko yun ng two days para hindi ako mabigla. Tapos yung the rest nun, nag twenty-four hours fasting ako. Yun. So yun, doon talagang bumagsak yung mukha ko, bumagsak. Ngayon medyo mais-ayos na nga eh. Nung nakaraan talagang ah, ganun eh, parang parang gutom na ano, hindi mo maintindihan. So ganun talaga yun. So magpapanipis tayo ng katawan ngayon. Yun. So yun, ah, medyo pumayat nga tayo. Pero hindi ko pa alam kung ano timbang ko. So update ko na lang ulit kayo mamaya mga guys, no, mahaba na yung video natin. So bago matapos ang video to, ang video to, magpa-price update tayo ng presyo ng bakal. So ang mga susunod-sunod rin na natin pagbibideo dahil bago na yung cellphone natin mga guys, nabilan tayo ng anak ko. No, dahil parating na rin yung sahod ko, mag-isang buwan na rin ako rito. So pina, pinahiram lang niya ako mga junkers ng anak ko para may magamit ako. Kasi wala talaga ako magamit na cellphone. Yung last video ko, yung mababa yung ano, RAM niya eh, kaya matagal. So yan, mahaba na yung video natin. So update ko ulit kayo mamaya. So ayan mga kajankers, no, uh, dito na tayo magpa-price update dito sa uh, kinaupuan ko ngayon, dito sa pinagbagsakan namin ng pangatlo namin pinagbagsakan habang wala pa yung uh, kasama ko mga kajankers sa pagdi-deliver. So dito ko lang tayo magpa-price update ng presyo ng bakal tapalodo yero kala Boss A para uh, may mapanood na kayo mga kajankers, no? Pero sa susunod natin, sa, sa susunod natin mga gagawin video ay aayusin na natin mga kajankers. So sa ngayon dito na lang muna tayo uh, kasi next week na ako mag-price update sa inyo. So yung presyo ng i-update ko sa inyo ay nung November two pa to, yung sa, uh, update sa akin to ni, ni Sir Boss ni Boss A. Uh, update niya sa akin to tong November, uh, October ten. So ngayon, Uh, ito pa rin yung tumatakbong presyo nila. Si Boss B, akala ko hindi na siya mag-update pero nag-update siya sa akin kagabi. So gagawin ko yun sa susunod na video para may pagkumpara kayo, no, mga kajunkers. So si Boss A, sa hindi po nakakaalam, bumibili po siya ng uh, resibo ng bakal sa Tunawan. So huwag na natin ang pagaling. Kung handa na kayo, hawak lang kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan. five, four, three, two, one. Lista nyo na yan. So, so ito mga kajunkers, no? Uh, ito na yung luma ko cellphone. Ayan yung bago gamit natin ngayon, no? Samsung yan, Samsung five fifteen, ah, A fifteen, no? So tuloy-tuloy tayo, nagyabang pa. So punta na tayo sa presyo ng uh, presyo ng lata. Ang presyo ng lata kala Boss A ay thirteen fifty. Meron yan less na five percent. So punta na tayo dun sa lata na uh, lata big, kasama na dyan yung lata ng pintura. Ang presyo niyan to kala Boss A ay ten, eight pesos. Meron yan less na ten percent. So punta na tayo sa presyo ng yero. Ang presyo ng yero doon kala Boss A ay twelve pesos. Meron niyang less na two percent. So punta lang tayo doon sa uh, drum na buo. Ang presyo ng drum, drum na buo kala Boss A ay uh, fourteen seventy. Meron niyang less na five percent. At yung uh, tapalodo at galvanized kala Boss A, ang presyo niyan doon ay fourteen seventy. Meron niyang less na two percent. At yung uh, mga pyesa ng truck na solid, ang ito pasok to sa solid, no? Punta na tayo sa solid, sa bakal. So yun. Ang mga pyesa ng truck, mga heavy equipments, ang presyo niyan doon, o bahagi rito ng isang solid na uh, na bakal. So ang presyo ng mga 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 pyesa ng mga truck heavy equipment, fourteen pesos, may less yan na two percent. At yung pundido kala Boss A ay fourteen pesos, meron yan less na two percent. At punta na tayo doon sa bakal assorted. So ang bakal assorted kala Boss A ay uh, fifteen pesos per kilo, meron yan less na two percent. At syempre yung pinaka mataas na bakal, yung bakal na solid, ang presyo niyan doon kala Boss A. So ano ba yung mga bakal solid kala Boss A na tinatanggap nila? Ang presyo, ang mga klase nun ay yung mga kabilya, I-beam, angular, uh, channel bar, at yun lang. So yun mga guys, no? So ang presyo niyan doon kala Boss A, ang solid na bakal ay eighteen twenty, meron yan less na two percent, no? So yun mga guys, no? So sana nagustuhan natin video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo pag-subscribe syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo!